Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung reading natin for Sagittarius. Take only what resonates. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung hindi ka makarelate, okay lang yon. May mga next readings pa naman tayo. If you want to book a personal reading, open ako ngayon for personal reading. All you have to do is pumunta sa Facebook, isearch mo yung mga hashtag na nakalagay dito sa screen. Ayan, walang space guys. Ha- uh, hashtag Virgo Philippines, hashtag Unicorn Princess Tarot. Yan yung mga hashtag, alin man dyan. Kasi ang Facebook page namin, Madam P, pero hindi pa kasi siya nalabas pag sinearch mo siya. Ayan, kasi konti pa lang naman ang followers noon. TikTok Shop, Unipre, if you want to avail yung mga products namin, crystal bracelets, et cetera. Possible yan doon sa aking uh, TikTok Shop. All of uh, the products are blessed and blessed, blessed bago siya ipaship. So what do we have here for the sign of Sagittarius? Sun, Moon, Rising, Venus, uh, Jupiter, Sagittarius. Check mo rin yung iyong natal chart for Sagittarius. The Empress is here, the Knight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Uh, person nakakonect mo, Sagittarius, Queen of Cups, and the Knight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. Yung mga binanggit kong zodiac sign energies lang yan guys, at hindi yung mismo zodiac sign ng person na nakakonect mo, okay? By the way, hindi okay ang boses ko kasi may sakit ako ngayon. So, ibibigay ko yung best na kaya-kaya ko na i-deliver ang message sa inyo, ang guidance ko para sa inyo. Uh, mabibigyan mo ko ng support by just liking the video, pag-comment sa baba, kahit heart-heart lang, malaking bagay na sa akin yun. So, sana mag-comment kayo dyan. Knight of Pentacles, uh, Sagittarius. I feel like for now, nagpo-focus ka kasi ngayon sa sarili mo, eh, no? Knight of Pentacles, pwedeng may mga offers sa'yo or may mga dumatating naman pagdating sa financial, pero hindi siya ganun kabilis. Uh, the Queen of Cups, you're dealing with someone who is being hot and cold pagdating dito sa connection ninyo. Knight of Swords, I feel like may pag-iwas, paglayo na ginagawa itong person na to ngayon. Kaya nga hot and cold eh. Pwedeng nag, uh, you know, paalis, paalis siya sa buhay mo, dadating, maalis, dadating, aalis, and uh, it's causing a lot of Alam mo yun, ang daming questions for you. Uh, nakikita natin yung kalungkutan mo dito because of what is happening sa connection na ito. Parang ang gulo-gulo, parang ganun. Ikaw for now, nakikita natin, uh, pinangangatawanan mo kung ano yung mga nagiging desisyon mo sa buhay mo. And then ito person na to, pwedeng pinababayaan niya na ikaw kung ano yung desisyon mo na yon. So ano yung emotions niyo sa isa't isa na person na ito? For Sagittarius. Six of Wands, the Seven of Swords, Strength card. And you do have here the Four of Swords. Bottom of the deck is the Ten of Wands. Ayan. Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. Major Arcana, the Strength card. Emotions, sa ngayon, the Six of Wands. Uh, I feel like there's someone who is telling you or supporting you sa pag-iwas or paglayo na ginagawa mo dito sa person na to. Maybe you're thinking about your obligasyon sa buhay or uh, someone is pushing you or something is pushing you na gawin mo to, gawin mo yan, ganon. You're being cold-hearted ngayon pagdating sa person na ito. Kasi nga, may nagtutulak sa'yo na gawain or maging cold sa kanya. Four of Swords, walang magagawa itong person na to with the Strength card. Gustuhin man niya na makipag-connect, communicate sa'yo, kung ayaw mo, wala naman siya magagawa doon. Ten of Wands is here. Medyo nagiging mahirap ang connection nito dahil sa mga kanya-kanyang obligasyon ninyo sa buhay. Okay, so itong person na to, I mean, I mean, I, for now, is kind of like pwedeng pretending na parang wala siyang pakialam. So, what will happen in the near future sa connection nito? For Sagittarius, please, Spirit Guides, Angel Guides, for Sagittarius. <clears throat> Ten of Wands. Kanina pa lumalabas yung Ten of Wands sa iyo, sa iyo, Sag. Three of Cups. Queen of Wands, okay.
King of Swords, the Moon, and you do have here the Hanged Man. So I can see a person in the future who is going to wait for you. Naghihintay itong person na to, the Moon. I'm, I'm feeling like this is a person na lalabas sa panang- panaginip mo. I mean, there's a lot of messages here. Ten of Wands. Medyo magiging mahirap para sa'yo yung mga bagay na uh, gagawain mo. I feel like a friend is going to come or dadating or babalik sa buhay mo, and then etong friend na to magbibigay siya ng advice sa'yo or vice versa, ikaw magbibigay ng advice sa kanya. I mean, the King of Cups at the bottom of the deck, this is showing to me as a, as <clears throat> be careful if you're single, be careful sa mga taong mamahalin mo. Be careful kasi pwedeng ikaw ay maloko or magkaroon ka ng mga decision or action na parang hindi ka sigurado, but then <clears throat> mangyayari yung pangyayari yun na parang hindi mo gustong mangyari pero wala ka ng choice, nangyari na, nang, naganap na. So, and that would lead into you na parang mm, I mean, some of you, you will, you will be getting rid of a lot of people in your life. Marami kang aalisin or tatanggalin na tao sa buhay mo. Um, mag-ingat ka sa mga taong iniiwasan or nilalayuan mo din kasi sometimes, hindi naman sila yung dapat na taong lalayuan mo. Okay? Eh, kasi, pwedeng sila naman talaga yung tutulong sa'yo. Okay? So, be careful. Huwag basta-basta layo ng layo. I mean, take time. I-reflect mo kung sino yung mga taong dapat magstay, sino yung mga taong dapat layuan talaga sa buhay mo. Ayun lang. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. And maraming salamat po sa pakikinig. Uh, pa-comment na lang dyan sa baba. And I will end the reading here. Ingat po kayo and bye-bye.